Oh guys, papunta na kami ng sapa dito sa bundok para maligo ang aking mga alaga. Ayan sila, nag-uunahan sila guys dyan sa may sapa. Pero doon pa kami sa bandang unahan pupunta kasi pangit na dito. Hindi na magandang ano rito ang tubig. Kaya kami ay tatawid dito papunta doon sa kabila. Ayan guys, ano na siya? Excited na siya makakapaligo. Lalo na itong mabait namin na ayam, aso, pasaway. Mabait pero pasaway yan. Guys, yan. Yan dito. Marami pang puno dito pero hindi naman ang kagandahan puno. Nandiyan na yung mga puno na makakati. Yung mga tinatawag na lipa o kay lingatong dito sa Bicol. Ayan. Oh, guys, malapit na. Yan lang naman yan. Dami rin ditong mga nakukuha na ano na pupwedeng maigulay, ulam, tulad ng mga pako. Yan. Tapos meron din mga kulitis. Yan, yan mga kulitis na kulay pula na yan. Mga ano sa batuhan saka sa ano. Ayan guys, so excited. Yung isa naman, yan, ay ano yan guys, nanghahanap siya ng ibon. Yan. <clears throat> Ito guys, dito kami, dito na sila maliligo. Ayan na yung pinaka ano nila, maliligo na dun sa medyo malalim.
Ligo na doon.
Yan. Papunta na siya dun sa medyo malalim. Yan. Tapos yung isa, pabalik-balik lang yung isang yan. Yan, ito, nandun na, naligo na yung isa. Itong isa, nako, napakabait talaga niyang isang yan. Ayan guys. Mamaya papakita ko sa inyo yung puno na makati dito sa bundok. Yung tinatawag na lipa o kaya ay lingaton. Yan. Puro lalaki yan, kaya lamang eh, talagang ano, pasaway ang isang yan. Yung isa naman, busy sa pagkanyang paliligo guys. Yan, oh, maliligo na siya. Nahihiya pa yung maligo. Yan, oh. Yan, naligo na siya guys. Yung isa, yan, nandyan lang. Ayaw niyang mabasa yung pinakalikod niya guys. Yung isang yun, yung kulay itim. Kasi mapapasma yata yung likod niya. Yung isa naman, wala kasi nangahanap siya ng ibon. Magaling yung manghunting ng ibon dyan sa ano kasi, sa taas.
Ligo na dito. Dito ka. Hindi.
Ayan.
Yan guys, diyan din kami naghahanap ng ano, ng mga isda, mga dalag. Yan, saka yung palos. Meron dyan mga nahuhuli dyan sa sapa na yan. Malayo yan, sapa na yan. Nung nakaraan lang meron kami mga nahuli dyan na ano, mga isda. Yung isa nandyan guys sa taas. Ayan, naliligo siya. Nilulubog-lubog niya yung kanyang ulo. Kasi excited siya sa paliligo. Ayan, ayan na guys, kung ano na yung isa. Gumilid na din siya. Kasi may naaamoy yan dyan na bayawak. Yung isa nandyan sa taas. Ayan. Yun ay tamad namang maligo yun. Ayaw nang mababasa na maigi ang kanyang katawan. Ito, ay lahat yan pinagtritripan. Kahit nasa ilalim ng tubig. Yan, oh, oh. Gusto niyang makuha.
Smoky, oh.
Yan. Kahit sa pangunguha ng kahoy yan, kasama ko yan mga yan. Hindi yan nagpapaiwan. Nagsisiiyakan yan pagka aking kinukulong yan. Tapos, tinatalian niyang kulay puti. Kaya lang napakaingay. Kaya ginawa ko, sinama ko dyan para sila'y maligo na muna. Yan, susunduin niya, kaibigan niya kasi yung nasa taas na yun, yung ano, isa. Yung isa ayaw maligo. Ano, nilalamig po yan. Ano yan. Yan, napakarami ng puno dyan. Kaya lang, halos karamihan dyan sa mga puno na yan, yung makakati. Pag napadikit ang balat mo dyan, nako, sobrang kati niyan sa balat. Yan, daming mga pupwedeng magulay dyan.
Dili, dili. Apa!
Yan, isa yan dito sa lugar sa Bicol na magandang ano.
Spooky.
Ayan, sama-sama na sila kasi yung isa ano, bumaba na yung isa, kaya lang ayaw magpapaligo yan. <clears throat> Yung kulit na naman niya yung isa.
Eh. Eh.
Yan guys, lumalayo sa kanya kasi makulit talaga yan sa mga kasamahan. Napakakulit niyan isang yan. Di niyan tinitigilan minsan mga kasamahan niya, kaya iniiwan siya.
Ligo na dyan, ligo na.
Kaya siya lang yung nakatali.
Ligo na.
Yung tatlo, ano naman yun,
Doon na, doon na. Doon, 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 sa malalim. Ligo.
walang tali sila, nakabitaw lang yun dito sa gilid ng bahay.
Dito, dito.
Kinukulong lang pagkagabi kasi baka maka-disgrasya, makakagat.
Ligo na ka dyan. Ah, doon ka sa malalim maligo.
Ayan na po. Sige lang silang paliligo. Habang yung isa naman nanonood. Oh.
Apa, kanina dito, apa. Huwag mong awayin si Smokey.
Kaya nagagalit sa kanya kasi inaaya niyang maligo, ayaw naman. Yan, gagawin ko dyan, paliguan na lang siya.
Iboy, kanina Iboy.
Ano, dalhin na lang sa malalim para mabasa yung katawan niya.
Ayaw ka na maligo, Iboy, kanina.
Yan, yung isa tatakas na yun. Yung isang yan.
Yung pinaka.
Yan, napagtripan niya naman yung mga kahoy dyan sa ilalim.
Natin sa atin.
Yan. Gusto niyang pagkukuhan niya nasa ilalim. Yan, napakalinaw ng tubig dyan.
Pwede na dito.
Masarap maligo dyan. Oh. Gusto niyang kunin kasi yung sanga ng kahoy na nasa ilalim. Akala niya kasi akala niya palos.
Mahilig kasi po mga manghunting yan ng ibon.
Sabi na dito.
Sinamantala lang na makapaligo lagi sila kasi bakasyon naman ako rito. Kaya yan. Ilang araw na lang, alis na din ako. Iwan na naman sila. Yan, napakagandang lugar. Mababaw na masyado ang ano rito. Sapa. Yung malalim dito, konti lang, hanggang baywang lang karamihan.
Ito mainam sa ito sa dami
Tuwang-tuwa siya kasi siya yung bihirang makasama dyan sa gubat. Yung tatlo, palagi silang ano kasi
Makagat.
makulit kasi ang isang yan, nanghahabol ng iba't ibang uri ng hayop pagka may nadadaanan.
Yun po yung pinakamakating
O kaya minsan pumapasok ng bahay.
ito
Hindi naman siya nang kakagat, mabait, kaya lamang makulit nga lang siya.
tawag pa uli natin.
O yan guys, yung isang uri po ng ano yan, ng napakakating kahoy, lipa o kaya ay lingatong dito sa Bicol.
Maraming ito po ang bago dito.
Yan, doon naman sa dulo, nandun maraming mga pako doon na po pwedeng magulay. Yan.
Kulitis pala kulitis.
Marami po dyan yan, mga kulitis naman yan, yung mga niluluto ng mga karamihang kababayan nating Ilocano. Yan, marami po dyan, kulitis. Mga nagsisitubo lang yan dyan. Dito kasi sa Bicol, hindi masyadong pinapansin yan. Yan, mga ganun.
Dito din pa.